Hello! Nandito tayo ngayon sa Landers. So, um, makiki tingin tayo ng mga sale. Sabi, marami daw sale, maraming buy one take one. So, isa-isahin natin, no? Hmm.
Hindi, hindi pa naman ako mag-out, ma'am. Sige, ma'am. Salamat, ma'am, ah.
Ayan, yung mga towel nila, naka fifty percent. Ayan, fifty percent off.
One three. Ano niya sa one three?
Hmm. Then, yung kanilang mga, ito, um, comforter set, naka-sale din. So, meron dito from, from, uh, one seven, ngayon ay one thousand seventy-nine na lang. So, ang laki ng naka-, na-discount, forty percent. And then, meron din sila dito, ayan, assorted mats.
Numero.
Ayan, fifty percent off din yung assorted mats nila dito.
Pwede sa, pwede na sana ito. Sa ano natin, sasakyan.
Oo nga.
Sa
And then, meron din sila dito mga storage box. Ayan, cute niya. May, may, may green, tapos blue. So, siya ay fifty-nine pesos. So, bali sixty pesos kasi fifty-nine ninety-five. Ang cute. Mm. Ang daming sale. Ang dami ring tao. May loot. Meron na sila nun, no?
Kaya nga.
Pang face, oo. Pambigay na yun eh. Hindi, upload ko. Ayan, naka fifty percent din yung mga frozen items nila. Yan. Ay, ang daming sale. Ay, grabe yung mga ice cream nila. Naka-sale din sila. Oh, ang sarap nito. Oh, Melona. Bili tayo ice cream.
Let's go, let's go. Oh. <laughs> Ang daming tao. Sabihin mo daming sale. <laughs> Pala, naka-sale dito na. Ito, ito yung, ito yung gustong-gusto ko na full cream milk.
Ang ibig sabihin ko, marami na tayong nakuha. Kukuha pa ba?
Hi! Baby! <laughs> Taas mo yan. Hi! Si Papa. Mm. Grabe, ang daming tao. Ang daming tao. Grabe, napakadaming tao. Hindi magkamaya para tayo nasa ano, sa Divisoria. Ayan siya. Asan na si Cycles, cycles, cycles.
Doon saan nila Ayesha cart nilagay?
Hmm.
Sa una, sa may Ariel.
Grabe.
Yung malapit sa tissue, kabila.
Grabe, kahit saan ako pumunta, ang daming sale. Ang daming sale, guys. Saan na ba si Papa? Nawawala na yung dalawa. Kaya sila nagpunta. Hindi ko sila makita. Saan na? Ayan. Oh, dami nilang, oh. Tingin ka na lang mga, hmm, mga chips. Ang dami, oh, puro naka-sale. Yan. Grabe. Dami lahat naka-sale.
Siya ng
Kano N A doon, te? <laughs> Doon ako mag-N A. Baka pagka tayo, doon ako na lang ako.
<laughs> Ano yan? Ano naman yan na? Ang anyong baby namin ay... Hmm? Hmm, hi! Ay! <laughs> Hmm. Pa tayo, marami pa maraming sale. Nasaan na kaya si Papa? Hindi na kami nagkita. Ayun! Ayun po si Papa. So, dahil sa dami ng tao, kami nagkahiwalay. Ayan. Ayun. Huli. Grabe, napakadami talaga ng tao, guys. As in, pati sa parking. Pati sa parking, sobrang hirap. Bes. Bes. <laughs> Ah. <laughs> Kuya, Kuya Tardy. Bisu, nakasilo. Ano ba yan? Ice cream. Yeah. Yes. Sale siya, oh. fifty percent. Di ba? Anong gusto mo? Parang masarap to. I want. Ko strawberry. Pwede. Oo, yan. Ay, baka matunaw later na lang.
Mamaya na, pinakahuli na to.
Sige, sige. Oo nga naman.
Iaabot yan mga
Ah, naman matunaw. Yan.
ikot-ikot ka pa. Oh,
Oo. Ay, sorry. Ang daming sale, oh. Ito naman tayo sa mga... Ang dami talagang sale kahit totoo. Sobra, oh. Parang, parang halos lahat sale sila. Sabi. Ako sa inyo, punta na kayo dito. Until tomorrow sale sila. Dito sa Landers Balintawak. Pakadaming sale.
Sukal.
Hindi. Itlog. Yan, kuha tayo ng asukal kasi nagmamahal na ang asukal.
Oh.
Grabe. Dalawang daan na. Dati, magkano lang yan.
Itong brown na.
Mm-mm. Two.
Wash to eh. Mas
Mas okay yan. Brown talaga gusto mo? Pwede rin. Raw naman yan eh.
Kasi mas ano, ang brown daw, hindi dumaan sa wash.
Ah, di, oh yan.
Ano
Uy, sale ang mga berries nila. Yan. Mixed berries. Naka-sale din siya. Eh, mahilig kayo sa berries. Sige. Yun na. Tara, dito tayo sa mga... Go na, Papa. Ayun, bes, oh. Bes. Ayun, oh. Mura lang. Pwede pamigay. Dito tayo ngayon sa mga loot bags. Treat bags for Christmas. Hmm, yan yung laman. Yan. So, baka maubusan kayo. So, ngayon pa lang dapat bumili na kayo. Sa halagang one hundred nine ninety-five, so one ten, meron na kayong pwedeng pambigay sa inyong mga, uh, inaanak, tsaka sa mga bata sa Pasko. Yan o. Ito masarap to eh. Yung in-order natin sa ano. Dito tayo sa kabila. Guys. Long. Long. Large. Large. Yun yung large. Yan, Bounty Fresh. Yan. Ito yung bibili naming eggs. Bounty Fresh dapat. Para talagang ano siya. Sabi daw kasi hindi yan lumaki sa stress. Stressful environment. <laughs> Kaya, kaya mag-Bounty Fresh. <laughs> Oo.
Ano to? One year, one year lang to, di ba? Tapos bihira tayo dito.
Ah, dapat madalas.
Oh. So, try natin to. Eden. Isa lang? Isa?
<laughs> Doon ba tayo sa? Yan, yung mga mahilig sa chocolates. So, nakasale ang mga chocolates nila. Kung mahilig kayo sa chocolates, ito na kayo dito. May thirty percent. Yan. Ang dami. Halos lahat nakasale. Grabe, halos lahat ng chocolates na rito nakasale talaga. Yan.
Tag-isa kami? Wala naman ako.
Dito naman tayo sa ito, biscuits. Ayan, nakasale din halos lahat. Nakita niyo yung mga green na yan. Green na tag, ibig sabihin nakasale sila. Hmm.
Pero pag nakalimutan ko na may sinabi ako gano'n sa kanya. Hindi mo yung kilala.
Ayun, nakasale siya, oo. Diba? Yan. Halos lahat talaga nakasale. Lahat ng coffee dito halos meron. Starbucks. Ayan.
Ah,
Kukuha ko sa inyo, punta na kayo dito. Until tomorrow, sale sila. Sabi, ang daming sale talaga, promise. Sige. So, guys, mamimili muna kami. Salamat. Salamat sa panonood.